Mga scientificong pag-aaral na yung naganap. Bagaman hindi iba, maaaring hindi sila Kristiyano, pero karamihan ay Kristiyano, na ang aktibong pananampalataya sa Diyos, sa isang makapangyarihang Diyos, ay nagpapalago or nag improve ng kabuuang kalusugan ng isang tao. Pag scientific study po yan, ha? At ito po yung pag-aaralan natin ngayon, yung pito na benepisyo sa ating kalusugan ng pagtitiwala po sa Diyos. <clears throat> Ang number one ay yung blood pressure po ay bumababa. Paano po kaya nangyayari yon? Pero in general po, lahat na nagtitiwala sa Diyos ay bumababa ang presyon ng dugo sapagkat hindi na masyado nag-aalala. Lahat ng mga alalahanin, mga isipin ay itinitiwala sa Diyos na siya po ang bahala sa lahat. At maaaring ang isa pa ring dahilan ay sapagkat nag-aaral po tayo ng health lecture ng mga nakaraang araw ay iniingatan din ang ating pong pangangatawan. Sapagkat yan po ay sa Panginoon, gusto ng Panginoon na ingatan din po natin ang ating pong pangangatawan. Ang pangalawa po ay ang kalusugan ng ating pong mga puso. Naaalala niyo po ba o alam niyo yung memory verse ng Proverbs 17 verse 22? Ang sabi po doon, "A merry heart doeth good like a medicine." Ang masayang puso ay parang ano daw po? Parang isang medisina. So yun po, merong magandang kalusugan para sa ating puso kapag po tayo ay nagtitiwala sa, saan nga po, mga bata? Nagtitiwala sa Panginoon. At ang pangatlo po, mabilis lang po to, ay merong less na probability ng cancer. Mas nag improve yung ating immune system, yung kalusugan ng pangatawan, mas malakas lumaban sa ano po, sa mga bacteria, sa mga viruses, at sa mga cancer cells. Kaya less ang probability ng cancer sa isang taong nagtitiwala sa Diyos. Pang-apat, merong less na incidence ng depression. Pinag-aralan po natin ito nung nakaraang gabi. At isa nga po sa mga antidote ng depression, ano na nga po? Magkaroon ng regularity. Ano pa po? Yung, ang tawag din, yung therapy po doon na tinutulungan tayo ng salita ng Diyos na mabago yung ating mga paniniwala, ng mga negatibong mga pananiwala natin ay nababago sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Diyos. At ang panglima ay mas less din po yung mga medical na komplikasyon. So yung mga tao na nagtitiwala sa Diyos ay mas less yung mga health challenges kumpara doon sa mga walang Diyos na pinaniniwalaan. So mas maganda po yung kalusugan. Ang huli po Ay mas masaya yung mga taong nagtitiwala sa Diyos. A merry heart doeth good like a medicine. Kagaya habang kanina nakikinig po tayo ng mga musika, yun po ay musika papuri sa Diyos at tayo po ay masaya-masaya, nagpapalakpakan po tayo, tayo ay ngumingiti, tayo ay natutuwa at sa ating pagtitiwala sa Diyos, mas masaya po tayo at merong mas mabuting kalusugan na naidudulot po sa atin po iyon. Napakaganda po. Ito pa po pala, ang pampito ay mahahaba ang buhay. Pinaghalo-halo yung mga benepisyo ng kalusugan, ng pagtitiwala sa Diyos ay humahaba yung buhay. Sa katunayan po, marami pong Adventist sa California na umaabot po yung buhay nila ng 100 plus. Kasi ganun po, iniingatan ng kalusugan at may pagtitiwala sa ating pong Panginoon. So paano nga po pala ma-attain natin ang mga benepisyo po na ito? Kagaya po na ating pong ginagawa gabi-gabi sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia, ng salita ng Diyos. Doon natin makikita mga pag-asa, mga katotohanan na ibabahagi din ni Pastor sa mamaya kung paano, kung ano yung mga sinabi ng Diyos libong taon nang nakalipas ay nangyayari sa history, sa kasaysayan ng ating pong sanlibutan. Na kung paano yung salita ng Diyos na kanyang pinangako ay natupad at kung paano niya pinangangakuan tayong bawat isa na kung tayo'y tatawag sa Kanya, sabi ng Panginoon sa Jeremiah, siya ay magpapakita sa atin ng mga dakilang bagay. Sabi niya sa John 6, isa yun po sa mga favorite ko na Bible verse, na kung sino man ang lumapit sa Kanya, hindi niya kailanman itatakwil. Napakaganda ng mga pangako ng Diyos para po sa atin. Pangalawa ay manalangin. Yun po, no, kumpara sa kung isip-isipin lang natin lahat ng problema at mabaliw-baliw na tayo kaya isip dahil hindi natin alam ang solusyon, ang panalangin ay isinasabi natin sa Diyos at mapagkakatiwalaan natin siya, naiingatan niya ang ating sekreto, natutugunan niya ang ating mga daing, na siya ay nandyan hindi lamang para bigyan ng solusyon yung ating problema, kundi i-comfort din tayo habang tayo ay nabibigatan sa ating pong mga pinagdadaanan. Pangatlo po ay pagsamba, kagaya ng ginagawa natin ngayon. Nagtitipon tayo para po tayo ay makiugnay sa bawat isa, makipag-usap, makahalubilo ang bawat isa, ay nakakatulong rin po sa ating pong kabuuang kalusugan. Ang worship, pagsamba sa Diyos, na kagaya po nito ating ginagawa. Pwede po maliliit na grupo, pwedeng malalaking grupo ng pagsamba. Pang-apat ay ang pagbabahagi. So kagaya po namin, ang team po namin, no? Kami, kahit po kayo po, ay sabi ko kanina, nabibless, naliligayahan kami po, sobra-sobrang naliligayahan na nakakabahagi po sa inyo. Kaya kayo rin po na na-bless dito sa pagpupulong po na ito, ibahagi din po natin sa iba para mas doble-doble pa yung blessing at yung happiness na meron po tayo. Ang huli pong slide, mabilis lang po, no? Ang kabuuan, ang huling slide po natin, itiwala mo sa Panginoon ang iyong buong puso.
At ikaw ay humilig hindi sa iyong sariling pang-unawa. Sa lahat ng iyong daan ay kilalanin mo siya at siya ay gagabay sa iyo. Yun ang sabi ng Panginoon. So sa madaling salita po, kasama ng mga health lecture na pinakinggan natin ng buong isang linggo at kasama ng lubos na pagtitiwala sa Diyos ay mas lalo po mag improve ang ating pong buong-buong kalusugan. So ngayon po, ibibigay po natin muli kila Ate Amor, Ate Jing, and
Savior, I surrender all. I surrender all. Oh, I surrender all. All to thee, my blessed.